Governor ng Cotabato, Manny Piñol, or let me say, tumatakbong governor ng Cotabato. Grabe, walang katakot-takot na binunyag niya yung mga plano ni Martin Romualdez, guys. Kaya naku, wag talaga nating iboto lahat. Alam mo yung mga congressman, mga governor, lahat ng nasa panig ng alyansa ng Bagoong Pilipinas. Kasi guys, grabe yung plano ni Martin Romualdez, guys. Grabe. Ito, panoorin natin.
Ako po si Manny Piñol, anak ng M'lang. I graduated valedictorian from high school and elementary. I hold a doctorate degree in rural economic development. I was mayor of M'lang, governor of Cotabato, vice governor of Cotabato, secretary of agriculture, chairman of the Mindanao Development Authority, and the first and only Filipino to be elected chairperson of the United Nations Food and Agriculture Organization.
Wow! Grabe pala yung credentials niya, no? From being Secretary of Agriculture to, alam mo yung United Nations. Grabe, chairman pa talaga, no? Wow! At yung sabi niya, first Filipino to become the Secretary of Chairman, alam mo yun, ng Chairman of Agriculture sa United Nations. Wow, grabe.
My dear people, mga minamahal kong kababayan, I have to give you a national perspective of politics today so that you will understand, ma-translate natin sa ating lokal na politika. We are a nation in crisis.
Totoo yan.
Ang utang natin is sixteen point three trillion pesos.
Grabe.
Ang popularity rating ng ating presidente is fourteen percent, the lowest by any president in modern times.
Naku! Grabe.
Divided ang ating bansa. Nag-aaway ang Kampo Marcos at Kampo Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas.
Ito yun guys, ito yung sinasabi kong napakalaking revelasyon. Grabe, hindi talaga siya natakot guys. Grabe.
Ang unang ginawa nila, People's Initiative, they wanted to amend the Constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed prime minister. Hindi nagtagumpay yun, twenty-six billion ang gastos.
Grabe 'no? Buti na lang talaga hindi nagtagumpay. Pero guys, nagsayang pa rin ng pera. twenty-six billion. Grabe.
Gumawa sila ng bagong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi ito tulong sa mahihirap. Ito ay pambili ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for twenty twenty-eight.
Grabe, 'no? Grabe, kaya guys, tanggapin niyo yung ayuda pero 'wag na 'wag niyong iboto yung namimigay ng ayuda kasi guys, naku, grabe. Ito pala yung plano nila para manalo yung mga taong binigyan nila ng ayuda, tapos magkakaroon sila ng utang na loob, siyempre. Talaga, dapat suportahan nila si Martin Romualdez sa twenty twenty-eight elections kasi siya talaga yung tatakbong presidente. Tas pagdating ng 'pag nanalo siya, ting yung baka lang ha, 'pag nanalo siya, let's say for example lang talaga ha, isi-shift niya from Democrat from republic to a parliament system. Grabe, grabe yung plano niya guys, kaya 'wag na 'wag talaga nating iboto, hindi lang yung senatorial candidates guys, kundi lahat sa local government guys, 'wag nating iboto talaga, naku.
Hindi pa rin nakontento. They impeached Sara Duterte. Hindi pa rin nakontento. They exiled the former president to The Hague to be tried by a foreign court.
Yes.
My dear friends,
Alam niyo kung bakit sinend nila si P R R D? Kasi talaga namang grabe yung suporta ng mga tao sa P D P Laban. Kasi sumasama si P R R D, eh. Sobrang daming supporters niya kaya talagang yung mga tao is P D P Laban talaga kaya sinend nila sa The Hague. Oh, ngayon 'di ba, wala na si P R R D sa mga rallies nila. Pero naku, hindi pa rin, hindi yan hindi yan magtatagumpay kasi God is justice. Yes, God is with us guys. Let's just continue to pray talaga.
this, all of this, have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo niyan, etong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon ay bahagi ng isang matinding plano para bilhin ang mga boto ng ating mga botante so that they will be able to position their local candidates so that in twenty twenty-eight, that man who has been salivating to become the next president could fulfill his dream. And this man is no other than Martin Romualdez.
Grabe.
I am not going to gamble the future of my children. I
Yes! Yes! Yan yung sinasabi ko. Alam mo yung sa mga supporters ng administrasyon? Grabe, hindi ba kayo naaawa sa pamilya niyo? Hindi ba kayo naaawa sa mga anak niyo? Naku, talaga ginagamit lang talaga nila.
Alam niyo yun? I am talking ha, I'm talking to those ano talaga, yung mga elite. Kasi alam ko naman yung, ah, ah, alam ko naman yung mga damdamin ng mga taong hindi mayayaman, talaga namang P R R D talaga. Pero alam mo yung mga mayayaman, sila talaga yung mga ano, eh, mas imbis na mas mayaman pa sila, mas gahol pa talaga sila, gahaman sa pera pa talaga 'no, hindi talaga sila makuntento. Kaya yan, yan sinusuportahan nila yan kasi panay bigay sa kanila ng pera.
I am not going to gamble the future of our province. Kaya nung magdesisyon ako na tumakbo bilang gobernador, gumawa ako ng programa to create an independent, virtual independent province of North Cotabato. Agriculture productivity, food sufficiency, jobs for our people, health, at lubos sa lahat, scholarship for our children.
Wow.
My dear friends, we will focus on agriculture.
Dapat sana 'no?
There is no other way.
Sana ganun lahat ng mga governors 'no? Alam mo yung independent? Dapat kasi dito sa Mindanao maging independent tayo, eh. Kasi alam niyo alam niyo dito lang sa amin ha, dito lang sa Surigao del Norte, daming mining corporations. At alam naman natin guys, yung mining diyan talaga, ito talaga yung, ah, pinaka nagpapayaman sa Pilipinas. Kaya naku, 'pag naging kaya wala tayong nakikitang magaganang mga buildings, mga ano dito sa Mindanao kasi nandun lahat sa Maynila nilalagay. Yung pera natin dito sa Mindanao nandun lahat sa sentro nilalagay. Kaya yan, para tayong <laughs> sabi nga nila Sub-Saharan, 'di ba? Naku guys, yun talaga yung nangyayari. So naku, kaya yun talaga, wag nating iboto guys. Naku, kung naaawa kung inaalala niyo yung mga anak niyo, wag niyo talagang iboto.